Hello guys, mag-iihaw kami ng isda ngayon. Pero habang ano, magpapabaga muna ako. Magpapabaga muna tayo. Ang tagal kasi magbaga eh. Papabaga muna tayo ngayon no, kasi mag-iihaw ako ng isda. Hindi pala sa akin kaya. <laughs> Ayan, mag-iihaw tayo ngayon mga mareng. Magpapabaga muna tayo. Pababagahin ko muna to kasi hindi naman pwedeng iihaw yung isda na wala pang baga, no? Mag, magtuma-tuma muna tayo habang wala pang ano, no? Habang wala pang baga, hindi pa nagbabaga. Magtuma-tuma muna tayo. Ang tagal naman kasi magbaga, oy! Lasing na ako. Kanina pa ako nagtutuma, mga mareng. Tagay tayo, mga mareng! Diyan muna yung alak ko habang nagpapabaga tayo. Tagal naman ito magbaga, oy. Lasing na ako.
Ate Lani, kahit si Ate Lani, kahit umuulan, hindi ako tinatawag.
Uy, tagal magbaga. Ang tagal magbaga nitong kahoy na to, oy. Lasing na ako, mga mareng. Bonog muna tayo. Magbaga na.
Animal ang mag-iihaw, naglasing na. Hindi pa nga naluto yung inihaw, lasing na.
Ito ba, ito ba iihawin?
Oo. Na, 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 matumba ka dyan, madiretso ka talaga dyan sa kalayo.
Ito iihawin, oh. Ito na, habang mag-ano ako, magtatagay muna tayo. Ay! Tapon pa! Rose, tagay!
Mag-ano muna tayo.
Nag-iihaw, lasing.
Ganun talaga. Mag-iihaw na ako ha. Lagay ko na. Mag-ihaw ako mga maring ng tulingan ha.
Gakalayo pa gani oh. Masunog na karon.
Hayaan mo na siya. Hindi yan masunog. Mawawala yan mamaya pag naaanuhan niya ng ano. Ng napatakan ng ano ng tubig. Ipatayin ko muna sa tubig. Ito ang ulam namin ngayon mga mareng, tulingan. Mahubog talaga ako nito kaya nakakahubog yung tulingan mga Mars. Ininom ko yung tira ni Kuyang Red Horse. Kaya medyo may tama na rin tayo. <laughs> Ayan na. Tapos ipaypay natin to. Tulingan ang ating ulam ngayon mga mareng, ha? Tapos ang tira nito, lalagyan ko mamaya ng malunggay. Malunggay or ano, mag ginataan ako mamaya ng pakbet. Ayan lang. Ano kayo nangyari dito?